Yo, what's up, mga guys? So ngayong araw na to, mga guys, pumunta kami sa basketball court. Naglalaro kami, mga guys, nagpapapawis kami dito, mga guys, kasi matagal na kami hindi nakalaro ng basketball, mga guys. Kaya ngayong araw na to, mga guys, maglalaro kami kasama yung mga kaibigan ko dito, mga guys. So tara, let's go!
Ano sa dito?
At yun nga, mga guys, nakalaro na kami, mga guys, pero wala kaming video, mga guys, kasi lahat kami naglalaro, mga guys, wala makapag-video sa amin, kaya ito na lang yung video namin, mga guys, konti lang. Ito yung kasama ko. Ang galing niya, mga guys, Michael Jordan, mga guys, number 23 balls. Uy, sumayaw pa, mga guys, ang galing. <laughs> Galing niya, mga guys. Ito ang isa, mga guys, oh. Yan yung mga kasama ko, mga guys.
Doon na ito ang una.
So yun, mga guys, pagkatapos naming maglaro ng basketball, mga guys, talo kami doon. Dito na lang kami sa ulam namin, mga guys, mukhang panalo kami dito. Nagluluto kami ng ano dito, mga guys, hapunan, mga guys, yung pusit, mga guys. Ito lang yung kaya naming bilhin, mga guys, konti lang to. Konti lang yung binili namin, mga guys, kasi talo kami sa laro, mga guys, kaya konti lang yung binili namin kasi ubos na yung pera namin sa laro, mga guys. Wala na kaming pambili, mga guys, kaya yun, konti lang yung binili namin.
Ato na siya, pabuto na to siya, mga guys, nga mo siya mo brown brown. Umana na, mga guys, ilunod din na nato ang pangpalami sa lubot ba.
Pangpalami sa lubot.
<laughs> Pang-almoranas. Pang-almoranas ba? Mo na siya, mga guys. Mo na siya kadag bida, mga guys. Humana na, mga guys. Ilunod na to ape lang. Jerjer.
Jerjer.
<laughs>
Oo.
Okay. Ayos. Sunod, wala lain. Ang nukos nga kinuha gikan sa kabo.
Yummy!
Wow.
Nice.
Alright. Ah. Pabuti natin hanggang maluto. Okay. Ayun ang brand. Ginisa, baka sponsor dyan. Yan na lang ginisa, mga guys. Ganyan na, mga guys, oh. Ping, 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 ping.
Oh, oh.
Ah! Ah! Dah. Karo di ka mulami. Kayo na natin mo, mga guys.
Imuton. Ah, lasa ngukos na, mga guys.
Pagpasensyahan nyo lang yung cook dyan, mga guys, nakaboxer lang, wala na kasi yung pangbili ng short, mga guys.
Wow, sarap, napakabango naman.
So yan lang muna yung video natin, mga guys. Follow nyo lang ako at mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, mga guys, para update kayo sa mga video, mga guys.